Hello, what's up mga tol? Na-miss ko yung ganitong posisyon ng atin pong camera mga kainspirasyon. Kaya naman ginamit muna natin yung atin pong front camera ng GoPro Max. At nandito po tayo ngayon sa may Capitol Common. Yan, nakikita nyo sa likuran ko yung Ynares Arena. Ynares, yan mga tol, ano. At on the way na po tayo niyan mga kainspirasyon papuntang Mandaluyong. Pero nakaramdam po tayo dyan ng kaunting gutom kaya eksakto, meron tayong pupuntahan na kakainan po natin. Actually, ito pong pupuntahan po nating kainan mga kainspirasyon. 2016 pa lang, dito na po tayo kumakain nung time na tayo po ay nandito sa area ng Ortigas Center. Yan, kung makikita po ninyo, yan yung stoplight na tinawid po natin. Yan sa may San Antonio. Yan, yung Pioneer Avenue o yung road. Yan, eto na po yun mga kainspirasyon. No? Di kan pang mabangga ni Paps yung si ate. Ayan, so dito po yung Escriba mga kainspirasyon. Sa may kanto po niyan ay yung Metrobank. Ayan, dyan. Kaya, ayan, sumorkat na po tayo dyan mga kainspirasyon. Ito yung Escriba dito sa may San Antonio. So, yung kainan po dyan, napaka daming kumakain po dyan mga kainspirasyon. So makikita po ninyo dito sa along Escriba dito sa may San Antonio. Yan ang pinakamaraming at pinakamalaking kainan dyan mga kainspirasyon. So nung nag-uumpisa tayo mag-vlog, meron tayong na-vlog din sa part po na to way back 2016 pa, napakatagal na po. Pero ito po yung atin po. Yan ang pangalan po niyan mga kainspirasyon. Basahin nyo na lang oh. Hindi ko makita, nasa taas. Ayan, si kuya nakaposisyon no. Yan. Pero lilipat po tayo ng pwesto po dyan. Yan po yung tinutukoy kong kainan mga kainspirasyon. Na-miss ko yan eksakto. Tamang-tama. Nandun tayo sa area kaya dito na lang po tayo kakain. Salamat sa panonood. God bless.